Hello guys, good evening sa inyong lahat dyan sa mga <laughs> nanonood sa amin ni Nanay ngayong gabi. Ayan guys. Ay, makita ma. <laughs> Hello! Hello naman. Hi! Hi! Say hi! Say hi!
Hi, I love you, I love you.
Ayan, si Nanay 78 years old, pero tingnan nyo naman ang buhok ni Nanay. Mas marami
Nag-ibi na si Ibi.
pa yung aking buhok na puti. Yan, kapag gabi na guys, na andito kami ni Nanay sa kanyang hinigaan. Dito siya nahiga, dito rin ako sa lapag nakahiga. Kasi pag gabi, nagigising siya, nagtatawag talaga siya. Kung sino-sinong pangalan yung tinatawag niya. Pero ako lang naman ang tinatawag niya talaga. Kaso iba-ibang pangalan ang nababanggit niya. Di ba, Nay? Di ba?
Mm.
<laughs> Hindi. Ayan. Kami ni Nanay, nagsisimba na lang kami ni Nanay kapag linggo sa cellphone. Yan, hindi na makapunta ng simbahan. Linggo ngayon, di ba, Nay? Linggo.
Siya dindo sa uwan.
Linggo. Nahanap niya yung anak niya, kapatid. <laughs> Yung kapatid kong bunso. Nasaan daw ngayon? Sa Abra, si Buboy, ma. Ma, si Buboy sa Abra. Sa Abra.
Na ano yan?
Siyempre, doon siya nakapangasawa. Matagal na. Doon talaga sila nakatira.
Da kita mabinibog ka kinangungusto. Abangan mo. Pagulong mo.
Walang ngipin si nanay kasi pag gabi
Hindi daw paulo. Mga
natatanggal lang naman yung ngipin niya kaya ayan. Mas madalas na wala na siya, walang ngipin. Kaya dito lang siya makakahiga. Ayan. Kumain na si nanay. Ang kanyang inulam ngayon ay... Ano inulam mo, ma?
Uda naman.
<laughs> Hindi niya na maalala kung ano inulam niya. Ang inulam niya ngayon ay gulay na gabi. Yan. Paborit ni nanay yan. Gulay na gabi ang favorite ni nanay na ulamin kasi malambot. Yan.
Nag-usip-usip man sila. Nag-usip-usip man sila.
Nag-uusap-usap din daw sila. Kaming dalawa, sabi niya, sila daw. <laughs>
<laughs> Kuman ka.
Ha? Di ba? Mas matangos ang ilong.
Istirado yan sa hilot.
Istirado sa ilot. Ano sekreto, ma?
Yung sa lalalarutan.
Ano sekreto mataas ang ilong? Ganyan. Ginaganyan mo lagi. <laughs> Sekreto daw ni nanay. Bakit ako lagi ko namang ginaganyan? Pero nakabuka yung aking ano.
Hilutan mo.
Ilong. <laughs> Hindi na madadala sa hilot. <laughs> Wala nang ano, improvan.
Gusto ko na naman na mag Trutinda tama.
Tinda. Malapit na. Naalala ni nanay yung tinda. Gusto daw sana niya magtinda. Yun kasi ang hanap buhay ni nanay dati namin nung maliliit pa kami.
Namu dapat balik ka.
Kaso hindi naman na pwede talaga dahil hindi na nga kaya. Naalala mo lang, Nay. Naalala mo lang. Ayan guys, yung dati naming ano, si nanay manininda. Ayan, manininda siya madalas ng mga mani. Mani. Yung maning linuto sa ganyan.
Ako tao.
Si Sinoy.
Oh.
Ayan. Masaya ako kapag ganyan si nanay, yung hindi siya, ano, yung hindi siya gaanong ano ba yun? Kasi minsan, iba yung pakiramdam nanay. Yan, <laughs> huwag ka kasi takot ng takot. Kasi doon ka nanghihina.
Bang nababa ang natakot yan pag ibaba. Hindi na.
Nervyos. Nervyos, ganyan. Pag biglang, akala mo dyan, nervyos. Yan, yun ang ano nila, yung nervyos daw kasi. Wala namang gamot sa nervyos.
Di na sa papa.
Inatad si Don. Kailangan, relax lang. Relax lang, walang takot-takot para di ka manervyos.
Di siya pinaglagdak.
Hmm?
Kasi ako naglagdak.
Si Sinoy.
Eh?
Ayan. Sinoy. Sino yan to?
Noel?
Sinoy.
Wala man siya ta.
Sinoy. Yan guys, good evening sa inyong lahat dyan. Ayan, bago kami matulog ni nanay, ganito ang ginagawa namin.
Lalo sa iba.
Kwento-kwentuhan. Ayan, habang di pa siya
Gusto ko mag kung ano na buhok kong pala sa inyo.
pareho sa inyo. Arka de? Ay, gusto mo? <laughs> Gusto rin pala ni nanay yung nakaganito yung buhok. Di pa. Yan, nilalagyan ko lang naman kasi ng ganito dahil ngayon lang ako nakaligong hapon. Ayoko namang talian. Kaya nakalugay lang. Gusto rin daw ni nanay na nakaganyan yung buhok. Matutulog naman na, di naman basa.
Diyos ko eh.
Di mo pagkiriskisiin. Ma-irritate man.
Dawa sa mudyulan, dana ako palaban.
Ah, Dana. Kaya mo pa?
Sisay nagpanikansan.
Arin. Arin.
Ha?
Ari.
Kamangagin.
Higin, bado yan, bado. Mga damit akalan na ni mga bata daw.
Tayo da may tubig ito.
Dara na muna.
Kutan mo na para ito.
Ay, burin.
Ang batang si Ambo, balok, tukto, bayo.
Mainit na.
Maging sa pag-upo, balok, ko sa anyo.
Si Berto ang masdan tuwid.
Roberto Amat na tuwid ang katawan.
Ayan, kumakanta-kanta si nanay.
Maganda kong tingnan, matatag, humakbang.
Umakbang. Yee! Palakpakan. Ano, di ka pa maturo.
Matay mo kita. Oh my God, I will.
Ano?
Matulog naman kami, ama, hindi kami pagpabayaan Diyos ko. Adi kaya mga kinakaunan sa kuha.
Arin.
Ano?
Ti ulunan ba gayon? Ulunan mo. Ulunan mo yan.
Hindi ako mag-ulon dito.
Ha? Ayan, ada, udah may kaulunan. Higa na lang si nanay. Pahigain mo muna si nanay.